Guys, magandang hapon po sa inyo lahat. Shout out po! Dugtungan lang natin guys yung ano ang ating gagawin kapag naka-receive tayo ng complaint sa post natin ng isang empleyado. Guys, yung episode 1 and 2, discuss natin yung ikaw mag-discuss, tapos pangalawa ay si officers, depende sa sitwasyon. Ito guys, kaya po lagi tayo educate ni officer o nire-remind during guard mounting na kung basic lang complaint yan, may mga tanong lang po ang empleyado na kaya sa kapabilidad ng isang entrance guard, kung nakikinig tayo, ay pwede po natin agad yan i-discuss sa kanila, ipaliwanag at papataas paliwanag, wala na pong side comment. Yung mga basic lang po na kaya natin explain sa kanila. Hindi mabigat po yung complaint nilalapit sa inyo. At saka guys, kaya po tayo yan tinuturuan para hindi si officers loaded yung kanyang trabaho. Kasi kung lahat ng inyong galaw, lahat ng tanong ng empleyado at itatanong niyo kay officer, ano pa mangyayari yan? Gumagawa ng report, matawas-tawas ng report. Kaya guys, pag tayo ay tinuturuan ng officers, huwag po tayo bingi-bingihan o labas sa tenga. Adapt natin po kasi mahirap po maging officers. Kaya guys, yung mga ganun sitwasyon, depende yan. Kung hindi mabigat yung sitwasyon, ikaw ang sumagot dyan. Kung mabigat na, si officers na po ang makipag-usap dyan. Panoorin po ang video. Maraming